Grabe mga idol, luto naman po tayo ng ating menu. Meron nga po pala ako ditong tatlong kilo na baboy. Hiniwa ko lang ng ganyan kaliit kasi pang minudo po ito. At saka meron ako ditong isang kilo na atay. Yung baboy nga pala mga idol, minarinate ko na po yan sa toyo lang at saka kalamansi. Mga isang oras siguro ang marinate ko dyan. At saka yung sa tabi ko nga mga idol ay gawin ko po yan na sisig. Ang una ko pong ginawa yan kanina ay nagisa lang po ako ng sibuyas dyan, bawang. Masarap na naman yung ating ulam ngayong araw mga idol. Paki-comment nyo naman yan mga idol kung saan na nakaabot yung ating video. At paki-comment naman yan mga idol kung nakaluto na rin kayo ng minudo na simpleng ulam lang. <laughs> At shout out nga pala siyan sa mga solid supporters ko, subscribers ko. Maraming maraming salamat talaga sa panonood nyo. At tinakpan ko lang muna yan kanina mga idol, ang mga twenty minutes. At saka linagay ko na yung ating laman loob ng gabi yung linagay ko mga idol. Masarap yan ilagay sa minudo kasi mahal yung patatas. <laughs> Masarap na yan mga idol. At saka linagyan ko na ng tomato paste at saka tomato sauce. Yan lang ang aking teknik sa pagluluto ng ating minudo para mapakuluan na po natin sabay yung ating mga ingredients dyan. <laughs> Yung linagyan ko lang ng ano, dalawang piraso na Sprite. Pineapple juice sana yung masarap ilagay dyan, kaso wala nang pineapple juice. <laughs> Mahal. <laughs> At saka dinagdagan ko ng peanut uh, butter. Complete rekado po yung aking niluluto mga idol. Saka halu-haluin lang po natin, hayaan po nating kumulo dyan. At nagdagdag na po pala ako ng tubig dyan kanina, mga nasa tatlong baso lang yung dinagdag kong tubig kasi kulang yung aking Sprite. At saka lina, dinagdagan ko na ng pasas at saka mamasitas na powder na minudo. At saka dagdagan ko ng oyster sauce at saka ilagay ko na yung ating carrots kasi yung ating laman loob ng gabi kanina ay malambot na po. At saka linagyan ko na naman ng garbanzos. Hmm, kampiyon na po yan mga idol. Sa bango pa lang, ulam na. <laughs> Ngayon nga pala yung last day ng aking pag-arab mga idol, paani ng aking palayan. Kaya magluluto po ako ng masarap na pagkain po nila. Yung sa tabi ko nga pala yung kanina mga idol na inihaw ay gawin ko po yung gawin ko po itong sisig. Sisig po yung pangpulutan namin. At saka linagay ko na yung ating atay. Pinahuli ko lang yung atay ng lagay kasi pag isinabay mo yan sa gisa, matigas pong kainin yan. Saka linagyan ko na ng bell pepper. Complete, complete rekado na yan mga idol. <laughs> Kahit uh, ganito lang tayo mga idol, importante yung ating mga taga nagatrabaho sa atin, pakainin po natin ng masasarap na pagkain. At saka dinagdagan ko ng cornstarch mga idol para lumapot yung ating sabaw. At ito na nga pala yung ating sisig. Pinagunting ko na dito kay kumpare ko. Maraming maraming salamat talaga sa kumpare ko. Basta may mga lutuin ako dito, andyan palagi sa kumpare ko naka Sabay sa akin. Yan po ang aking kanang kamay dito mga idol pag lumuluto ako. At tapos ko na nga palang lutuin yung ating minudo at dito naman po ako sa ating pansit kasi magluluto po ako ng pansit para pang merinda po nila mamaya. Kahit lugi po tayo mga idol, walang problema. Ang importante, busog yung ating manugarab. <laughs> Paki-comment nyo nga yan mga idol kung ano sa Tagalog yung sinasabi ko na ma- manugarab. Kaya dito sa amin, manugarab. <laughs> Ano sa Tagalog, magsasaka. <laughs> Hindi ko kasi alam kung anong tawag sa manugarab sa Tagalog. Kayo na lang ang mag-comment dyan para makita ko kung anong ibig sabihin ng manugarab sa Tagalog. <laughs> Kaya kayo yan mga idol, pag may nagtatrabaho sa inyo, pakainin nyo ng mabuti. Huwag nyong tipirin yung pagkain. Kasi yung mga nagtatrabaho sa atin, mahalin nyo. Kasi kung wala sila, walang magagawa sa inyong pinapagawa. At huwag nyong ismulin yung taong magsasaka na tatawag. Kasi kung wala kaming magsasaka, wala kayong makain na mga mayaman kayo. <laughs> Oh, totoo naman ah. Paano na lang abi kung tanan kita manggaranon ti sino pa ang aton nga <laughs> magsasaka, wala na. Pareho man tagapong karapatay kita kun <laughs> tanan kita manggaranon na ti oh. Sino da imo nga suguon kay halos naman lang kita tanan may kwarta na. <laughs> Yogs nga ang kaprangabot na ang aton nga istorya da, balik ta di sa aton nga niluto, bahala kamo diyan. <laughs> Timpla na nga po pala ako ng aking sisig yan. Tapos nang ginayat ng aking kumpare kanina. Lagyan ko lang yan ng luya at maraming sibuyas. Tapos linagyan ko ng siling haba at saka ilagay ko na yung ating mayonnaise. At saka halo-haluin. Kampyo na po yan mga idol pang pulutan. Nasa tatlong kilo nga pala yung aking pisngi ng baboy dyan. Inihaw ko yan kanina. Nakita nyo naman dyan. <laughs> Ah, kampyo na yung kanyang lasa mga idol oh, sa hamot na lang, ulam na be, tirawan tabi, ay apaw, saka na mi torn, laway-laway na naman kayo dyan mga idol. Dito na nga po pala ako sa aking palayan. Malayo kasi yung aking palayan sa aming bahay. Pero makapasok man dito yung motor mga idol, single lang ang motor. At ayan na nga yung aking mga manugarab. <laughs> Nagapaldo, nagalit na uh, da sila mga idol. Kaya grabe ah, talaga ang init. Kaya shout out yan sa inyo pag magpaani kayo, pakainin nyo ng mabuti yung inyong mga tauhan ha. Huwag nyong tipirin sa pagkain. Kay ulan init, ginasulay gid na nila para sa uh, inyong uh, urubrahon. <laughs> Kay kung wala na sila, sino da mo obra sang imong uh, urubrahon, kag huwag mo silang pagalitan. Mahalin mo sila, mahalin nyo po sila. Oh, tingnan nyo po, grabe po ang init yan. Tirik na tirik yung init yan. Tutulong naman po ako dyan mamaya mga idol. At pagkatapos nga nila nagpaldo dyan, tinawag ko na sila na kakain na. At ayan na nga po mga idol, kakain na muna sila.
Kita sang bae.
Daw dalok tay dagol ka no?
Tay. Oh.
Daw dalok siya dagol ka no?
Patay.
Daw ay dagol ka tiraw ka.
Kaya ito kila putay nga. Bisit.
Uh, dagol ka.
Daw. Daw si buto, buto pa. Daw. Daw si giti pa. Oh, ibas na ko makapoy.
Kakita mo si dagol ka ba eh daw.
Na dalok ano kaputay. Ah, putay na baho. Ah. Ligyo na na ninyi.
Kay birahan na.
Matriser dito ka.
Gadali pag kita na nga mag-treasure doon. Ay ambot ka na ano pag ija na niya. Wow!
Sir kapag
Pura gani nagakakalin sa lapan naman sa gadali.
Mo magdako
Oh, balbal kaan do. Hmm.
Magbalbal niyo yan.
May mga treasure to dayon.
Balbal din dyan.
Si dagol man tadang.
Dagol mga nga hanggat buto.
Ay, ay, karuloy, kita isa.
Tapos dalok pa ka.
Dalok pa kaputay.
Sino?
Si Dagol.
Hmm, oo. Ang gako makain ka.
Oh, balbal.
Ay, dako ah.
Hmm.
Kado angan-angan oh.
Oo.
Ba, sarap ah.
Hmm.
Hmm? Oh. Pirte, pirte kramit.
Pista lang. Do pista lang.
Pista gina. Tas marugo.
Bisit! Sana nga pangabuhi niya. Ate,
Ay daw.
Na si Buto, na si Dagol. <laughs> Anong tana?
Banal, di kita ng isa kanu ka.
Damo, damo.
Dalok pa si dagol.
Dagol buto mo lagak. <laughs> Oh.
Ay, nako.
Yung mabuot mo may kina ko ito yung
Mabuot sa makina Dagol kay baurag ti mo doon. <laughs> Anong tana?
Puta nga.
Oh, Diyos ko.
Eh, manami, sudaan mo.
Ay, nami ka? Sudan mo dadi bay. Oh.
<laughs> Hmm, kaon doon. Bus busog tayo dagol.
Anong bayaan ka naman karon?
Ikaw timo ko do, ay mo.
Sabad tinyo kag.
Masaya talaga pag uh, ganito yung kasama mo sa <laughs> trabaho. <laughs> Tapos na nga po pala silang kumain dyan. At uh, nandito na po kami, matracer na po kami kasi um, grabe ang init.
Nami ya tana bisan balde lang sa una. Ane. Papunta.
<laughs> Mabulos ka gid abi surong sa tracer mo te, inapo ka man. <laughs> Four years man mga idol kag nakabalik man ako sa ganitong trabaho kasi nandito po ako galing, ganyan ang trabaho ko noon. Hindi talaga makaya ang grabing pagkainita mga idol, kaya sinabihan ko muna sila na magpahinga muna, baka may matumba ba. <laughs> Baboy nga daan sa daan na gina, basi high blood dun sa sa tanga kagaraban kag mamaradanon lang kita. <laughs> Sabi ko sa kanila, pahinga muna sila kasi grabe-grabe gid kaya ang init. Grabe talaga mga idol, sobrang init. Pahinga muna kami. Hmm? Hindi talaga maagwanta ya init. Ah. Oh, pahuway na ka ba? Grabe init. Mabangbang init na. Hmm, pahinga muna kami.
Oo, nagharong na eh.
At pagkatapos namin nagpahinga dyan ng mga twenty minutes, ah, sumaka ako to tracer kag sayaw, sayawan ko muna sila ng Elias Elias, pang pag good vibes lang ba mga idol. <laughs> Ah, tignan niyo yung mga sayaw ko yan, parang buang lang.
Ha, hay buhay magsasaka talaga. Grabe ang init tapos biglang bumuhos ang ulan. Magkasakit tayo nito pero wala tayong magawa. Tuloy pa rin ang trabaho. Kunti na lang sana yung natira. Umulan pa. Naawa talaga ako sa mga tauhan ko.
Ah, hay ko!
Ang abot kita na nga.
Ang hirap ng buhay magsasaka. Kunti na lang, umulan pa. Ayan tuloy, basa na kami. Magkakasakit tayo nito sa ating ginagawa. <laughs> Tuloy pa rin ang trabaho mga idol kahit umuulan. Wala tayong magawa.
Ay na, nabasa itong panok.
Kawawa talaga ang mga manugarabo dito. Pati ako. Magkasakit tayo dito. Balik tumagta. Hey, haboy ng sako mo! Hey, haboy na! <laughs>
Oh.
Hmm, ay damat uran mga idol ha. Basa na kami ha. Daw kalo-kalo ha. Ay, maan ko lang kaninyo muna katagayon.
Ay, basa di sakang na mo de.
<laughs> Hanggang yan ni Dagol.
Ako ni boto na ni gagol de.
<laughs> Kagdalok pa si Dagol ka no?
Ulo doon.
Dalok si Dagol ka no?
Dalo ka ng putay.
<laughs>
Ay, hindi makapuno ay.
Nauran nagtayo ng.
Ganyan talaga ang buhay. Laban lang po tayo sa kahirapan. Kasi pag hindi tayo magsumikap, wala rin bibigay sa atin. <laughs> mm, mala na yan kanina na basa pa. Pero okay lang yan. At least na tapos na. Maraming maraming salamat talaga sa aking mga trabahador. At tapos na nga po mga idol, dito na po kami sa bahay.
Ay, salamat mga idol. Natapos na gid man ang amon nga garabon. Pero apat na kaadlaw kag natapos. Diri na, diri na kami sa balay. Hmm, merinda na kami mga idol ha. Yan. Hmm, ito lang muna merinda mga idol. May paragaak nang nag-aabang. Shout out!
Shout out mga boto.
<laughs> Shout out. Pang lain-lain ta imo ah.
<laughs> Naano matiyo ah.
Hmm, pansit muna. Yung merinda. Basta mga dagol.
Basta mga bawat gagol mga iboto.
Ah, ano mo da? Hmm.
Wala kami sa buhay. Eh, oh, wala ko ba?
<laughs> Oh, Inhaboy man nimo atong dinapay.
Lago ba?
<laughs>
Ay, awa, ang tanang tinapay ang inyo.
Pagkatapos so merinda, pama pamahaw, paragaak dayon.
Buisit mo talaga ba? Ay, awa, ang tanang.
Oh.
Gatabog tayo tinapay.
Ibot mo kita ka.
Ani.
Salamat gid kaninyo tanan ay natapos gid man ang amon nga garabon. Bisan lugi lang. Importante busog no?
Hmm. Mm.
Nan. Dagol.
Gula.
Nan. <laughs>
Hindi no, tataga ka. Rundo naman kita tayo. Pas nun.
Ma mano kani si Dagol?
Mauli ka doon, dagol ka doon.
<laughs> Hanggad ano ni Dagol?
Hindi boto mo dagol.
Abo, kita Dagol oh, si Dagol oh na.
Ay, baw, dagol ah. Oh, dagol doon. Oh.
<laughs> Hanggang dito na lang mga, mga idol yung aking video mga idol. Maraming maraming salamat talaga sa panonood nyo. Ikaw hambal ka?
Bye-bye. Hambal ka, bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye. Mm.
Hmm, ingbutang man nimo pagkaan mo.
Ni Dagol, ya boto ng laga.
Sino kayo sino kayo pira sino kayo pirahan sino kayo pirahan Butsoy?
Oh, Diyos ko. Mm, si Barkalini.
Di do ka mo magkita ay ni Dagol.
<laughs> Basta mga dagol, ano gani?
Dagol gayang, got buto.
<laughs> Dagol ka.
Kita, kita mo ah.
Ay, hanggo dyan buto yung dagol.
Ako, ko, ko,
Hmm. Salamat gid kaninyo tanan ay natapos gid man ang amon nga garabon. Bisan lugi lang. Importante busog no?
Hmm. Mm.
Na. Dagol.
Dagol ah.
Nan. <laughs>
Hindi naman tataga ka. Rundo naman kita tayo. Pas nun.
Ma maano gani si Dagol?
Mauli ka doon, dagol ka doon.
<laughs> Hanggod ano ni Dagol?
Hindi buto mo dagol.
Abo, kita Dagol oh, si Dagol oh na.
Ay, baw, dagol ah. Oh, dagol dol. Oh.
<laughs> Hanggang dito na lang mga, mga idol yung aking video mga idol. Maraming maraming salamat talaga sa panonood nyo. Ikaw hambal ka?
Hambal ka, bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye. Mm.